Ang lupain ito dati, palayan to. Ngayon, tinatambakan na ng lupa, mga idol. Talagang wala nang ano, wala nang taniman ng palay. Eh, kaya darating ang panahon, wala nang bigas ang Pilipinas. Puro na lang utang. Lahat utang. Kasi ang mga tao sa Pilipinas ayaw na magsaka. Asa na lang sa utang. Utang ng bigas. Pag ang ibang bansa hindi na nagpautang ng bigas, wala na talaga. Gutom na talaga ang mga tao. Dapat hindi inaasa ang bigas sa ibang bansa.
Kasi pag dumating ang araw na yung bigas nila ay para na lang sa kanila, wala na tayong sariling bigas. Kasi inasa na lang natin sa ibang bansa lahat na taniman natin, kung ano-ano na ginagawa sa lupa. Tayuan ng pabahay, tayuan ng building, basta wala nang lupang taniman. Kaya yung baka dumating yung araw na wala nang sariling taniman ng Pilipinas. <laughs> Puro na lang ano, puro na lang building, puro na lang bahay, kung ano-ano. Ayaw na magtanim ng mga tao. Tsaka ang daming gustong magtanim, pero walang mga sariling lupa. Yung totoong talagang magsasaka, walang sariling lupa yan. Yung mga hindi naman talaga nagtatanim, sila may mga may-ari ng lupa. Baliktad mga idol. Yung walang lupa, yun yung magaling magsaka. Yung may lupa, yun yung hindi naman talaga marunong magtanim. Ginagawa nilang kung ano-ano ang ginagawa nila sa lupa. Grabe ang sistema sa Pilipinas, sa mundo. Sistema na ng mundo yan, hindi na ng ano, kahit saan bansa siguro, ganun ang sistema. Pilit tong ano na to eh. Eh, pakaway-kaway ka pa eh. Mapilit ka eh.